Hello, hello everyone! In today's video, magluluto tayo ng sinabawang manok na Bisaya. So ito yung buong chicken, native chicken. Malinis na yan. Hinugasan na yan sa store, pero hinugasan ko ulit tapos binaba, binudburan ko ng kunting asin. Since uh, sinabaw style, hindi ko na siya minarinate. Ang gagawin natin, may olive oil na dyan. Marami tayong luya at saka sibuyas at ahos. So maglagay muna tayo ng sibuyas. Kunti, I mean ginger. Hatiin natin itong mga piniprepare ko para sa paksiw na isda o sa tinolang manok. Since Holy Week, mag, ano to guys, uh, fish and chicken. Wala munang baboy. Native chicken man yan, so okay lang siguro na, no? So, gisa-gisahin lang natin to. Konti lang yung uh, olive oil since magmantika yan mamaya. Ginagamit natin ngayon ay ang ating Dutch oven para mabilis lalambot.
So this time, naglagay tayo ng salt, uh, garlic salt. Tapos halo-halo. Tapos lagay na natin ang hiniwang manok. Yan na, binilisan na natin. Kasi nagutom na si Avech. Yan na, yan na, yan na. So yan, nalagay na natin ang ilang pirasong manok. Hiniwa na yan doon sa market, sa binilhan natin. Ang lalaki ng pagkahiwa. May machine sila doon guys, kaya okay na rin na hiniwa na sa vendor. At saka hindi na ako magproblema kung anong uh, sundang ang gagamitin ko sa pag-chop, chop, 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 chop. O diba? O yan, umikot na ang manok. Paikot siya. Ihalo-halo natin para makatikim ng garlic, ginger, salt, and onion. There you go.
Okay guys, so nadagdagan na natin ng tubig. May garlic salt na rin yan. Ang gagawin natin, palambutin na lamang natin to bago natin ilagay yung pechay and sayote. Ang nalimutan ko pala this time is lemongrass. May lemongrass akong tanim sa likod, hindi pa pwedeng harvestin. Alright guys, i-check na natin kung pwede na natin ilagay ang sayote at saka pechay. Yun lang ang vegetables na gusto ko ilagay. Oh my God, super lambot na yung karne. Sayang, walang tanlad to. Ilagay na natin ang ating Uh, sili. Tatlo lang. Hindi ko hiniwa para hindi siya maanghang. Kunti lang yung sayote natin. Isa lang pala yung nasa ref. Akala ko dalawa. So, palutuin lang natin yan bago natin ilagay yung pechay. Yung timpla niya guys, perfect na. Hindi ko na yan dagdagan ng asin. Kasi pangit pag super maalat. So, we're trying to watch our diet. Charot. Pakuluin lang natin yan hanggang maluto ang sayote. Alright, for sure, malambot na tong ano, uh, sayote natin. Pwede na natin ilagay si pechay. Alright, para may gulay tayo.
Dip, dip, dip. It's been a while guys, hindi ako nakaluto ng native chicken natin kasi nga, super mahal siya.
O, okay na yan. Oh my goodness. Our chicken tinola is ready. The twist, it's native Bisayang manok. Alright, let's eat at luto na, perfect na ang lasa.